Ladies and gentlemen, this is Miss Grand International twenty twenty-five. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Don't forget to like and subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Narito na naman tayo para sa isang exciting na update mula sa mundo ng pageantry. Isang bagong reyna ang kinoronahan sa Australia para sa isang pinakaabangang pageant sa buong mundo, ang Miss Grand International twenty twenty-five. At siya nga ay walang iba kundi ang stunning at fierce na si Gabriella Oxley, ang bagong Miss Grand Australia twenty twenty-five. Si Gabriella ay hindi na bago sa beauty pageants. Bukod sa kanyang beauty queen aura, kilala rin siya sa kanyang confidence, intelligence at strong advocacy on mental health and youth empowerment. Ilang taon na rin siyang aktibo sa modeling industry at ngayon ay mas pinili niyang gamitin ang kanyang platform upang magsilbing boses ng kababaihan at kabataan. Sa ginanap na Miss Grand Australia twenty twenty-five Coronation Night, hindi na maikakaila na stand out talaga ang ganda ni Gabriella mula sa kanyang national costume, swimsuit hanggang evening gown. Kitang-kita ang kanyang elegance, lakas ng loob at stage presence. At syempre, hindi rin nagpahuli ang kanyang performance sa Q and A portion kung saan ipinakita niya ang kanyang paninindigan at eloquence. Ngayon bilang Miss Grand Australia, si Gabriella ay opisyal ng kakatawan ng Australia sa Miss Grand International twenty twenty-five na inaasahang gaganapin sa Thailand. Ngayong nagsisimula na ang kanyang reign, asahan na natin ang mga training sessions, charity involvements at public appearances at syempre ang kanyang paghahanda para sa international stage. Handa na ba si Gabriella Oxley para sa Golden Crown ng Miss Grand International? Abangan natin. Ano ang iyong masasabi bilang bagong Miss Grand Australia? At sa tingin mo ay pasok ba siya sa top five ng Miss Grand International twenty twenty-five? I-comment mo ang iyong thoughts sa baba at huwag kalimutan na mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bago naming pageant videos. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa pag-subscribe.